Comment kayo guys pag may mahagip yung kamera natin. Kahit katiting na. Wow! Nagagalit ka ba? Huwag ka magalit ha? Huwag mo akong saktan. Samahan niyo ako mga Lodi. Tara, pasukin natin itong napaka-creeping bahay mga Lodi. So, itong bahay na to mga idol, nasa loob siya ng uh, ano, medyo maraming punong kahoy guys, no, sa paligid. May mga kapitbahay dito guys, pero medyo malayo pa. So ayan, pasukin na natin ito mga Lodi. Ayan, shout out po kay uh, Ma'am Berlin Agad, Ma'am Jane Saavedra, Ma'am Opelia Salvador, ayan, Ma'am Stephanie Bitgan, Ma'am Linda Cortez, Ma'am Elsa Reyes, Ma'am S S Aiko, and Ma'am Jocelyn Namit. Shout out po sa inyo lahat. Ma'am Linda Servito, Ma'am Linda Cortez. Ayan. Medyo sira na yung ano guys. Ayan mga idol, puro talaga mga damo dito guys, at uh, may mga kahoy sa paligid. Ayan, so matagal na tong inabandon ng mga idol. Ewan ko, baka isang taon na siguro. Hindi kasi masyado ko nakausap yung ano, nakausap yung tawag nito, yung may-ari dito guys. Ayan, so may mga ilaw doon sa daan mga lodi. Ayan guys, so pasukin na natin itong uh, abandonadong bahay guys. So medyo napaka-creepy din dito mga lodi.
Yan, so lumang-luma na yung mga kagamitan dito guys, no. May naiwan pang ano, gamit ng sprayer tsaka mga drum mga lodi. Ayan. May lumang motorsiklo pa dito mga lodi. Oh. Tsaka, ewan ko anong gamit nito. Ano kaya ito guys? Parang ano siya ng anay mga lodi. So nakakatakot. Ayan. Hmm, medyo sira na yung loob ng bahay mga lodi, no? Wow! Parang may nahuhulog kanina dito guys. May elemento ba dito sa loob ng bahay?
Wow. My God. Nandyan ka ba sa loob? Pwede ka bang magpakita sa camera natin? Wow! Huwag kang magalit. Ano kaya yun, guys? Pwede kang magpakita sa camera? Wow. Sinara mga lodi. Bakit mo sinara? My God. Galit ka ba sa akin? Huwag kang magalit. Pwede kang magpakita sa camera. Guys. Huwag mo akong paglaruan. Pwede kang magpakita sa camera. Pwede kang makipagkausap sa akin. Kung gusto mo. Wow.
Naririnig kita. Paparamdam ka. Guys, pag may mahagip yung kamera natin, mag-comment kayo dyan mga lodi ha. Pinagpapawisan ako dito guys. Grabe yung elemento sa loob. Nakatakot dito guys. Nandito ka ba sa loob ng kwarto na to? Pwede kang magparamdam. Pwede kang magpakita sa kahit anong anggulo ng bahay na to kung nandito ka man. Naririnig kita. Ayan mga lodi. Sobrang ano, nakatakot dito guys. Pinagpapawisan ako dito sa loob mga idol. Nararamdaman ko yung elemento guys. God.
Grabe mga idol. Comment kayo guys pag may mahagip yung camera natin. Kahit katiting na. Wow! Nagagalit ka ba? Huwag ka magalit ha. Huwag mo akong saktan. Anong klaseng elemento ka dito sa loob? Ayan na guys. Grabe yung elemento dito. Napaka-active ng elemento mga lodi. Lalabas na ako mga lodi. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga sumuporta sa channel ko mga idol. Thank you so much sa inyong lahat. Sasara na natin to.